Sa pagsasabing natotorete lang siya sa pag-iisip, ibinalita mo ang kanilang mga alaala noong bata pa sila, na nagtatanong si Yun kung naaalala ni Bayon Hang noong bata pa sila. Kaya't si Bayon Hang ang nagpapaalala sa kanya na ang kanyang mga alaala ay magulo, na ginagawang imposible para sa kanya na maalala ang anumang bagay mula sa nakaraan. Pinaalala ni Yun nang may pananabik ang kanilang kabataan. Sa tuwing malalim ang iniisip ni Hang, kadalasan ay makikita siya sa archive. Madalas bumisita sina Buming at Yun sa archive para hanapin siya doon. Gayunpaman, pagkatapos ng pagbabagong anyo ni Hang, paunti-unti silang nakita sa kanya sa pangkalahatan, lalo pa sa archive. Habang ipinapahayag ni Yun ang kanyang pagnanais na magkaroon ng higit pang mga pag-uusap na tulad nito, biglang napasigaw sa tuwa. Napagtanto na ang archive na iyon ay maaaring may mga pahiwatig tungkol sa kanyang mga nawawalang alaala. Pinasalamatan niya si Yuo at iniwan siya, tumakbo upang mag-imbestiga. Sa kwarto ni Bien Gang, tinanong siya ni Bayan Chion kung naniniwala na siya pagkatapos niyang masaksihan si Hang para sa kanyang sarili. Talagang nagbago na talaga ang pagkatao ni Hang. Inakbayan ni Chon ang balikat ni Gang bilang mga wreath ng Gang. Nagpapahayag sa kanya na oras na para siya ay makalaya at bumangon na mula sa pagkakahiga. Maluhaluhang nagpahayag ng kaginhawaan si Gang na sa wakas ay makakahinga na siya ng maluwag at umaasa na hindi na bumalik ang mga alaala. Sa sandaling iyon, si Yun ay nagmamadaling pumasok sa silid, na naghatid ng nakababahala na balita na si Hang ay pumunta sa archive upang maghanap ng mga pahiwatig tungkol sa kanyang mga nawalang alaala. Ang paghahayag na ito ay nabigla ang dalawang matatanda. Ipinaliwanag ni Yun na kung mabawi ni Hang ang kanyang mga alaala sa lugar na iyon, malaki ang posibilidad na muli niyang tangkaing magpakamatay. Samantala, si Hagong ay nakatayo sa pasukan ng archive, umaasa na makakahanap siya ng ilang mahahalagang impormasyon. Sinusuri niya ang mga hanay ng mga istante, nag-isip kung ito ba ang personal na archive ni Bayon Hang. Habang papasok pa niya ang loob, napansin niya ang makapal na patong ng alikabok na bumabalot sa lahat at iniisip kung gaano katagal ang lugar na ito ay inabandona. Natuon ang kanyang atensyon sa isang bahagyang nakatagilid at nakabaligtad na libro sa isa sa mga istante na nasa pagitan ng iba pa. Maingat niyang kinuha ito at natuklasan na ang pamagat nito ay Taglamig. Sa pag-flip sa mga pahina nito, napansin niyang mas kaunting alikabok lang ang meron sa aklat na ito, na nagpapahiwatig na ito ay kamakailan lang nabasa kumpara sa iba. Habang binuklat niya ang aklat, nahuhulog ang ilang maluwag na pahina. Dinampot ni Hagong at sinuri ito. Napagtatanto na sila ay mga titik. Ang mga liham na ito ay may iba't ibang petsa, ngunit ang lahat ay tila mula sa parehong sender, si Zuyang. Itinatago ang mga letra sa loob ng kanyang damit. Nagtataka kung si Bayon Hang ay nakipag-usap sa isang tao mula sa labas. Marahil ay may papel na ginampanan ang individual na ito sa pagtulong na magkapalit sila ng katawan. Nagpasyang panatilihin ni Hagong ang mga liham sa kanyang katawan at babasahin ang mga ito ng mas lubusan sa ibang pagkakataon.
Habang nagpapatuloy siya sa kanyang paghahanap ng mga sagot para dito, patuloy pa rin ang paghahanap ni Hagong ng higit pang mga pahiwatig. Maingat na inilalagay ang nakabok na pinamagatang Winter pabalik sa istante. Gayunpaman, sa kanyang kawalan ng pag-iisip, hindi niya sinasadyang maging sanhi ng pagbagsak ng iba pang mga libro. Bilang resulta, ang buong istante ay bumagsak sa kanya ng lubuan. Nagtaas si Hagong ng kanyang mga kamay upang protektahan ang kanyang sarili. Sa kanyang pagtataka, lumilitaw na dumaan sa kanya ang istante at nagsimulang magbago ang paligid. Mabilis niyang napagtanto na siya ay nakulong sa isang ilusyon, malamang na na-trigger sa pamamagitan ng paglalagay ng aklat sa tamang oryentasyon. Sa ilusyong ito, na natagpuan ang kanyang sarili na nakatayo sa gitna ng nyebe, at naiintindihan niya ang kahalagahan ng pamagat ng aklat. Taglamig. Habang pumapasok ang lamig, ay nagsisimula siyang manginig. Hindi siya makapaniwala kung gaano katuto ang nararamdaman niyang ilusyon. Tinitingnan niya ang kanyang namumulang mga kamay na may pag-aalala, natatakot sa posibilidad ng frostbite. Pagkatapos ay narinig niya ang isang tinig na nagtatanong kung siya ay nilalamig at lumingon siya upang makita ang isang babae na nakasuot ng winter cloak na may mas batang mukhang nakabitin sa tabi niya. Ang babae ay nagpahayag ng pag-aalala tungkol sa mga pulang kamay ni Hang at iminumungkahi na bumalik sila sa likod. Gayunpaman, iginiit ni Hang na ayos lang siya at ang karbon na ito ay wala para sa isang lalaki. Tumawa ang ina ng babaeng at sinabi sa kanya na mas kilala niya siya kaysa sa iba. At kahit na ang mga lalaki ay nararamdaman ang lamig, iniaalok niya sa kanya ang kanyang pares ng guwantes at nag-alala na manlamig din ang kanyang mga kamay. Tiniyak niya sa kanya na kung nag-aalala siya tungkol sa kanya, dapat silang matapos kaagad sa taong yari sa nyebe. Sa ilusyon, napansin ng ina ni Hang ang tatlong snowmen na nakabitin ang kanilang sinturon. Sa mga tanong kung bakit tatlo sila, napagtanto niya na ginawa ni Hang ang snowman para kumatawan sa kanilang pamilya. Iminungkahi niya na ipakita ang mga ito sa kanyang ama at nagsimulang tumawag sa kanya, ngunit si Hang, na mukhang nalilito, ay sinubukang pigilan ang kanyang ina. Pinagmamasdan niya ang tatlong taong yari sa nyebe at napagtanto niya na ang eksenang nasaksihan niya ay tiyak na isang masayang alaala ng pamilya. Pagkatapos ay nagbabago ang eksena, at si Hagong na natagpuan ang sarili sa ibang panahon. Pumasok siya sa isang silid kung saan ang ama ni Hang ay mukhang nag-aalala habang ang ina ni Hang ay nakaupo sa kama. Pinagmamasdan niya sa labas ng bintana ang mga namumulaklak na bulaklak at ipinahayag ang kanyang kagalakan sa pagiging masaya niya. Nakikita ang plum blossoms kasama ang kanyang pamilya. Binanggit niya na malapit nang dumating ang tagsibol. Nangako ang ama ni Hang na dadalhin siya upang makita ang mga bulaklak na namumukadkad ng husto pagdating ng tagsibol, at masaya siyang sumang-ayon. Nang pumasok si Hang sa silid, inanyayahan siya ng kanyang ina, ipinatong ang isang kamay sa kanyang pisngi at tinanong siya kung bakit siya umiiyak. Nang sabihin niya sa maliit na Hang na mahal niya siya, na natagpuan din ang kanyang sarili na lumuluha ang mga mata.
At si Hang ay nagpupunas ng luha, nagulat sa mga emosyong namumuo sa loob niya. Napagtanto niya na ang mga alaala ng Bayon Hang na nakaimbak sa katawan na ito ay muling nabuhay. Kung patuloy niyang mararanasan ang ilusyong ito, naniniwala siyang mababawi niya ang natitirang alaala ni Bayon Hang. Ang eksena ay muling ipinadala, at biglang nakita ni Hugong, si BM Hang na nakaluhod sa harapan niya. Nagpapahiwatig ng alaalang nagiging mas malinaw? Ito ay 10 araw pagkatapos pumanaw ang ina ni Bayon Hang. Ang kanyang ama ay mukhang mas matanda, na para bang siya ay may edad na sa loob lamang ng ilang araw. Nakaupo siya nang hindi gumagalaw sa upuan, na nakiramay sa matinding dalamhati na ang pagkawala ng kanyang asawa ay malamang na sanhi ni BM Gang. Ganito si Bayon Hang na iwan mag-isa sa mundo nang pumanaw din ang kanyang ama. Kaya't hindi nagtagal, naramdaman ni Hugang ang isa pang presensya sa silid at lumingon upang makita si BM Hang, na lumitaw sa pintuan, na sinundan malapit kay Bayon Gang at ang kanyang dalawang anak na lalaki, sina Yun at Boom. Kay Yun huminto ang tingin sa pag-aalala sa tabi ng BM Hang at tinanong siya kung ayos lang siya. At si Bion Hang ay tila nanginginig at sa isang estado ng pagtanggi, patuloy na umaagos ang mga luha sa kanyang mukha. Habang nasasaksihan niya ang mga nakakaantig na alaala, sa isa pang eksena sa ilalim ng namumulaklak na puno ng plum. Ang mga alaala Bayon Hang, tungkol sa kanyang mga magulang na nais na makita ang plum blossoms magkasama sa darating na tagsibol, at ang iniisip niya kung pinagmamasdan na nila ang mga plum blossoms na magkasama sa ibang lugar. Sa kasong iyon, nais niyang sumali sa kanila, sinusubukang gumawa ng matinding mga hakbang ng pagtatangka sa sarili. Gayunpaman, tumatakbo si Yun at pinipigilan siyang gumawa ng anumang padalos-dalos na aksyon. Maluha-luha si Yun sa mga tanong kung bakit siya nagkakaganito. Na may blangkong ngiti, sinabi ni Hang na sinusubukan lamang niyang pumunta kung saan siya dapat naroroon. Ang ilusyon ng biglang nabasag, at nabawi ni Hagong ang mga alaala ni Bayon Hang nang imulat niya ang kanyang mga mata sa nag-aalalang boses ng lahat ng tao sa paligid niya. Nadatnan niyang nakaroroon sina Sangwa Bayan Chen, Yun, at Boom, nakatingin sa kanya na may pag-aalala, na nakaupo at tumetawa, nahihiyang sinabi na tila lahat sila ay nagtipon dito upang magbasa ng mga libro. Dahil sa mga pangyayari ay nakahinga ng maluwag, habang si Bum Ing ay kinakabahang tumawa sa hindi inaasahang biro ni Hang. Ipinaalam yun sa kanya na nag-aalala sila dahil nahimite siya. Nakahawak pa rin si Bayan Chi sa libro sa kanyang kamay, nag-aalalang nagtanong kung ayos lang siya. Nakatayo at nagtitiyak sa kanila na ayos lang siya, na nagpapaliwanag na nabisita niya ang isang manyebe na landscape dahil sa isang naka-activate na trap formation. Giit ni Hagong, na iyon nga ang dahilan kung bakit niya tinatanong kung ayos lang siya. Kung saan si Hagong ay nagmumungkahi na maaaring nabawi niya ang kanyang mga alaala.
Ang bawat isa ay mukhang natama ng pag-asa. Pagkatapos ay bigla niyang hinawakan ang kanyang ulo, na nagdulot ng pagkaalarma sa mga nakapaligid sa kanya. Pagkatapos, tumingala si Hagong at awkwardly na ipinaliwanag na ito ay isang normal na reaksyon. Nang bumalik ang kanyang mga alaala, sumigaw si Sangwa sa pagkabalisa, na sinasabi sa kanya na ang kanyang biro ay lumampas na. Kinausap niya at ang kanyang lolo ay naghahanap ng kanilang atensyon at tinitiyak sa kanila na siya ay maayos na ngayon. Hindi na kailangang mag-alala pa tungkol sa kanya at ipinangako niyang hindi na muling matitinag. Sa isang sandali, lahat sila ay mukhang nabigla, at pagkatapos ay nalulula sila sa mga emosyon. Habang si Hagong ay nanginginig sa kaluwagan, na nagpapahayag na sa wakas ay nakakaramdam na siya ng kapayapaan. Gumalaw sina Buming at Sangwa para yakapin si Hagong na inaakala nilang si Bayon Hang pa. Kinabukasan, sa pagsikat ng araw, si Hagong ay nagigising, napagtantong unang umaga pa lang matapos maalala ang mga alaala ni Bayon Hang, nakakapreskong parang ilang araw na siyang nakatulog. Magaan ang kanyang katawan at malinaw ang kanyang isip. Binuksan niya ang bintana at tinawag ang Especially Iya na nakadapo sa sanga ng puno sa labas. Nagpaalala si Hagong na balak niyang magnilay at hindi dapat payagan ang sinuman, kabilang ang kanyang lolo, na pumasok sa kanyang silid hanggang sa siya ay lumabas na mag-isa. Binibigyang diin niya ang kahalagahan ng kahilingang ito, na isinara ang bintana. Sinasalamin niya na maaari lamang siyang bumuo ng tiwala ng dahan-dahan sa paglipas ng panahon, gayunpaman, sa sandaling ito. Ang pinakamahalaga ay ang pag-channel ng kanyang enerhiya at pagtutok sa kanyang pagsasanay na nananatili sa isang cross-legged na posisyon at nagsimulang magnilay, na nagdidirekta sa kanyang pagtuon sa kanyang panloob na enerhiya. Ang mga alaala ni Hagong ay ganap na ngayong isinama sa kanyang kamalayan, ang kanyang kaluluwa ay ganap na sumanib sa katawan na ito. Kaya ang kanyang enerhiyang core ay bukas at ang kanyang panloob na enerhiya ay nagsisimulang magkaroon ng hugis. At sa kanyang paggalugad sa mga alaala ni Bayon Hang, na si Hagong ay nakagawa ng mahalagang pagtuklas. Habang si Bayon Hang ay ganap ng walang kaugnayan sa nag-iisang palitan. Walang bakas ng impormasyon tungkol sa pagpapalitan ng mga alaala mula kay Hanks. Bagamat maraming isyu ang nakapalibot sa mga liham na ipinagpalit kay Zuyang, walang koneksyon si Bayon Hang sa nag-iisang palitan. Iminumungkahi nito na maaaring inayos ng mga panlabas na partido ang palitan, na ginagawa itong isang mapaghamong misteryo na lutasin. Sa makatuwid, si Hagong ay nagpasya na tumutok sa pagbawi sa kanyang orihinal na antas. Isang tagumpay na nagawa niya noon. Tinatansya niya na sa loob ng 5 taon, o hindi hihigit sa 10 ay babalik siya sa kanyang dating lakas. Ang paggamit ng mga elixir, mahahalagang halamang gamot at mystical na nilalang ay posibleng mapabilis ang proseso. Sa kabutihang palad, ang makalangit na Grand Archive ay isang perpektong lugar para sa kanya upang lumakas. Ito ay kilala bilang isang hindi malalampasan na kuta sa Django. Ang malawak na sukat nito ay sumasaklaw sa isang bundok at bitag.
Ang mga pormasayon ay ipinakalat sa buong dingding. At maging ang mga eskinita, ang bawat lugar ay nilagyan ng mga trap device, na ginagawa itong isa sa pinakaligtas na lokasyon, upang ituloy ang kanyang layunin. Bukod dito, sila ay isang mayamang pamilya na may mahabang kasaysayan. Nakatitiyak si Hagong na kung gusto ito ni Bayon Hang, maaari silang makakuha ng Mountain Ginseng of Fleece Flower Root. Plano niyang gamitin ang bawat mapagkukunang magagamit. Hindi niya intensyon na umiral lamang bilang Heavenly Grand Archives. Ang unang anak na lalaki ay hindi alintana kung ano ang maaaring sabihin ng sinuman na siya ay si Hugang hindi nakabitin. Bagamat nanatiling nakapikit ang kanyang mga mata, nararamdaman niya na ang bawat isa ay nanonood sa kanya sa labas ng bintana at isang bahagyang pagkabalisa ang bumabalot sa kanya, sumilip sa mga puwang sa bintana. Nagtataka si Bayan Chen kung bakit mukhang may kentab ang mukha ni Hang. Sumasang-ayon si Biam Gang, at binanggit na siya ay nagtataka sa bagay na dati ay magaspang at maitim ang kanyang balat, ngunit ngayon ay mukhang masigla ang kanyang anak na may kutis na kasing pantay ng isang dalaga. Ipinahayag ni Chon ang kanyang pagkabalisa tungkol sa biglaang pagbabagong ito. Kahit na ito ay dapat na isang magandang senyales, pinayuhan ni Buming ang kanyang lolo na magsalita ng mas tahimik, at nagsimulang bumulong si Chon. Gayunpaman, sa alarma ng lahat, naglalabas si Yun ng malakas na pagbahin. Parehong pinandilitan siya ni Biam Gang at Cheyenne at si Yun ay humihingi ng paumanhin sa kanilang pagkadistorbo. Binuksan ni Hagong ang mga bintana at sinalo ang mga ito, ngunit sa halip na harapin sila, si Hagong ang bumati kay Gang at Chon na mukhang nag-aalala. Tinanong ni Chon kung bakit siya nagmumuni-muni ng ilang oras nang hindi kumakain. Sa pagkakaalam ni Hagong na hindi pa rin sila lubos na nagtitiwala sa kanya, isinasaalang-alang kung paano ipinagkanulo ng katawan na ito ang kanilang tiwala sa nakaraan, bumalik siya sa silid at patuloy silang sumilip sa bintana, pinapanood siya habang patuloy siyang nag-eehersisyo. Nagtitiyak si Hagong sa kanyang lolo, na iba na siya ngayon at nabawi ang lahat ng kanyang alaala. Ngunit ito ay lumalalim lamang, habang si Bayan Chen ay may pagdududa sa kanya, na lalong nagsisiguro sa kanya na siya ay katulad pa rin ng kahapon at hindi na kailangang mag-alala tungkol sa kanya. Nalulula si Bayan Chen at nanginginig na umiiyak at nagtatanong kung okay lang ba siya ngayon, habang awkward na pinapanood niya sina Bian Gang, si Yun at yumakap kay Bayan Chen. Iniisip ni Hagong kung dapat ba siyang sumali sa kanilang emosyonal na pagpapakita, na parang wala sa lugar. Habang nakatanaw lang si Hagong na inaakala nilang si Bayon Hang.